Rider one fifteen mga idol, F I na yan. Ayan, nalulobat palagi, kaya naman ipo-full wave natin. Gamit itong Lihua mga idol, madaling i-full wave ito kasi yung stator nito mga idol ay naka full wave na. So ito yung hahanapin natin mga idol, yung dalawang wire na yan. Yung white tsaka dilaw, galing yan sa stator. Yan ang gagalawin natin dyan mga idol. Hindi na yung loob ng stator dahil naka full wave na yan mga idol. Kaya napakabilis itong i-full wave. Bale yung dalawang wire na yan mga idol, yung kulay dilaw at kulay puti, yan ay ilalagay natin sa Lihua na rectifier mga idol. Dugtungan natin yung dalawang wire na mahaba. Kasi ito naman yung rectifier na stock, tatanggalin natin yan mga idol. Papalitan natin ng Lihua. Bale ito yung Lihua mga idol, full wave na rectifier. Madali lang yung wiring to mga idol. Ayan, may color coding naman to. Itong kulay green, ground ng rectifier mga idol, ilalagay natin sa kulay black na merong lining na white. Ayan, yan yung ground din ng motor, yung kulay black na merong lining na black. Tapos itong kulay red mga idol, positive ng motor, ilalagay natin sa kulay red ng rectifier. Positive din yan mga idol. Itong kulay dilaw at kulay puti, ayan yung idudugtong natin doon galing sa stator na kulay dilaw at kulay puti mga idol. Pwede magkabaliktad yan, okay lang, walang polarity yan mga idol. Napakabilis lang nito mga idol. Tapos lagay natin yan kapag tapos na may wiring mga idol. Tapos yung kulay black natin mga idol, ilagay natin yan doon sa positive ng relay. Yung relay ng signal light mga idol, ayan oh. Ayan, meron yung positive na galing sa accessories wire. Diyan natin ilalagay yung kulay black dahil yan yung control ng ating charger na Lihua mga idol. Ayan, para hindi siya mag-overcharge. Kasi pag di nakabit yan mga idol, mag-overcharge, pwedeng lumobo yung ating battery mga idol. Ayan, kaya napaka-basic nito mga idol. Panoorin nyo hanggang sa huli para masundan nyo yung gustong mag-D I Y sa inyong mga motor na merong Rider one fifteen F I mga idol. Napaka-basic mga idol, ayan oh. Hindi na natin kailangan buksan yan, di katulad sa ibang mga motor na mga Honda Wave o Kawasaki, kailangan po buksan yan. Pero ito mga idol, napaka-basic. Siyempre mga idol, tulad ng dating ginagawa natin, kailangan yan laging nakahinang mga idol para hindi mag-loose o mag-corrosion yung mga dugtungan ng wire para mas matibay. Kailangan talaga nakahinang mga idol. Huwag na tayong gumamit ng mga socket na yung mga local. Ayan, tapos meron tayong shrinkable tube mga idol, dinodoble natin para sure, sure ball na sure ball mga idol. Ayan. Talagang ugaliin natin mga idol gumamit ng panghinang para naman masaya ng ating customer mga idol. Napakamura lang yan mga idol, huwag na natin tipirin yung ating customer. Ayan oh, ang ganda-ganda ng pagkahinang mga idol, talagang walang tanggal-tanggal yan mga idol.
Ito yung Lihua mga idol, oh. Original na Lihua, huwag kayong bibili ng mga tag isang daan dahil local yon mga idol. Ito na mga idol, yung full wave natin. Ayan. Rider one one five, ano? F I. fourteen point three, fourteen point four, fourteen point six yan. Ayan, goods na mga idol. Taga saan ka, idol? Rosario, Cavite? <laughs> Pasig. Pasig, Rosario. Ayan, oh, shout out kay idol. I-ano nyo yung ano niya. Ano yung pangalan mo sa Facebook?
Rubitik, sir.
Rubitik. Oh, Rubitik mga idol, i-follow nyo. Siya yung mga pumipitik sa ano, saan yun? Sa Marilaque. Baka mapitikan kayo niyan mga idol. Vlogger yan. Ayan oh. Dali na.